Hello mga kachokaran! Welcome sa panibagong segment ng YouTube channel na ito kung saan sabay-sabay nating gagawin ang paborito nating gawain at yon ang magchismisan. Dito lang yan sa Chika Chokaran!
Katsukaran, sandigan ng sambayanan. Halina't subaybayan mga balitang dapat niyong malaman. Kwentong may kabuluhan, makisalo, makialam, may kwenta ang kwentuhan. May istoryang extraordinaryo, may inspirasyong totoo, usapang may isip at puso.
At syempre, para sa ating unang, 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 unang video para sa segment na ito, pag-uusapan natin ang isang issue na medyo matagal na, 2 linggo na ang nakakalipas, subalit eto, hindi pa rin lumulubog at mukhang palala pa ng palala. <laughs> Ito ang issue ng ating nation's girl group, BINI. Hindi na to bago sa ating lahat. Doon muna tayo sa ano, sa background muna tayo. Ayan. Doon muna tayo sa ano, sa pinagmulan ng issue na ito. Merong isang YouTube channel. Ang pangalan ay People versus Food. Diba? Usually yan, may mga bisita sila. Meron silang mga guests. Pinapatikim nila ay mga pagkain mula sa ibang bansa, ibang lugar, ibang kultura. Pero sa BINI, sila ay mga Filipino. At ang pinatikim sa kanila ay Filipino food din. Kaya medyo naging sensitive po ang mga Pinoy dito. Bakit? Kasi ang People versus Food ay isang malaking YouTube channel. Kilala siya. And maganda sana tong platform para mai-promote ng BINI ang ating kultura. Yes, that's given. Siyempre, iba-iba naman tayo ng preference. So, eto na nga. Ang dami-dami-dami ng issue dito sa video na ito. At iisa-isahin natin yan. Pero bago tayo mag-focus sa video, hayaan niyo muna akong magbasa ng ilang komento, di ba? Kasi makakakuha tayo mga ano dyan eh, mga insights na sambayanan. <laughs> Di ba? Yung mga sinasabi ng ating mga kababayan, di ba? Sabi rito sa isang komento, no? Kakairita si Gwen. Parang hindi patay gutom sa PBB dati. Eto na <laughs> naman po tayo. Nabalik na naman po ang issue ni Gwen sa Pinoy Big Brother. Yung nagtatatlo siya ng tinapay, na pinagsabihan siyang patay gutom. Well, alam, naririnig natin sa mga housemates na talagang sobrang limited ng pagkain nila. Siguro tayo rin naman kahit paano gusto natin marami tayong makakain sa loob ng bahay ni Kuya, maraming tasks. And hindi natin siya pwedeng ikumpara. Iba ang tinapay sa Filipino food na sinubukan nila dito. Diba? Magkaiba yun eh. So, para sa akin, hindi ganong naka-align ang pagkukumpara natin dito sa nangyari sa loob ng bahay ni Kuya at sa Filipino food na tinry ni Gwen dito. Okay? Next, meron din tayong comment. Eto.
BINI members are Phil-Ams. Feeling Americans. <laughs> Natawa ko dito. Alaga ang mga Pinoy, kahit ano, kahit ba sa pagko-comment ng negatibo, napaka-creative natin. Ano? <laughs> Okay, so ang video ay sinimulan nila dito sa tinatawag nating mixed nuts. Yan. Ang mixed nuts na to ay halo-halo siya, green peas, tas mga nuts, iba't ibang nuts. Personally, bilang isang Pilipino, hindi rin ako masyadong fan ng green peas kasi. And binigyan nila to ng score na 57 points. Right? Out of 80. 57 out of 80. For me, okay na siya. Fair score na siya. And hindi na siya masamang rating. Alam niyo yun, kung magiging totoo tayo, hindi na siya masamang rating. So, okay lang sa akin yung rating nila sa mixed nuts. Ang pangalawang pagkain naman nila sinubukan ay kwek-kwek, kung saan binigyan <laughs> nila ito ng 79 out of 80, which is very okay. Itlog harina lang yan eh. Itlog harina, food color, di ba? So, talaga lahat tayo kumakain tayo ng kwek-kwek. And yeah, so okay ang kwek-kwek para sa BINI. Okay, third food tayo, hopyang baboy. Yun ang sabi dito sa video, ano, hopyang baboy. Binigyan nila ito ng 34.98 points out of 80. Medyo below siya sa kalahati. Personally, hindi ako kumakain or hindi ako mahilig sa hopyang baboy, especially kung yung mga hopya na binibili sa bakery. Kasi medyo ano siya eh, medyo para sa akin medyo may katigasan, medyo blunt yung lasa, I don't know, hindi rin ako mahilig. Mas gusto ko talaga yung mga tipas hopya, and agree ako, sinabi ng BINI yun. And kung titingnan naman kasi natin, yung hinain na hopya sa kanila, parang yun kasi yung hopya na nabibili natin sa mga bakery. Now the question is, negative ba ang naging dating ng review nila sa hopya? Kasi ang hopya ay kilala rin talaga yung pagkain ng mga Pilipino. But the thing is, eto, kung papansinin natin, kung babalikan natin ulit ang video guys, binanggit nila na gusto nila ng hopya but not this one. Hindi yung hinain sa kanila. Mas gusto nila yung tipas hopya, yung bilog, yung sinasabi na, yung nakasanayan natin kainin. Talaga naman, ako rin mas gusto ko talaga <laughs> yung tipas hopya, di ba? Mas malambot siya, mas masarap.
My mom would always buy boxes of hopia, but the circle one.
So yun talaga. So na-appreciate ko yun. Nagbigay sila ng example ng hopya sa Pilipinas na masarap. And in fact, si Colet, kung babalikan natin yung video, sinabi niya na yung ganitong klaseng hopya, mas gusto niya sinasawsaw niya sa kape, sa hot chocolate.
But you must try it, like you eat it this one and then you dip it into like something hot chocolate or whatever. It tastes better.
Oh.
Na-appreciate ko mga kachokaran yung bukod sa pagkain, sineshare nila yung kung paano kinakain yung isang uri ng pagkain tulad ng hopya. Hindi lang yung pagkain. And para sa akin, parte rin yun ng pag-promote natin ng ating culture ba. So, yeah, hindi to ganong ka-negative ng dating para sa akin. So, move on tayo sa next, guys. Okay, dito tayo sa chocolate peanut bar. Ito hindi to masyado naging trending. So, okay lang naman siya talaga. Understandable na may mga Pilipinong hindi talaga mahilig dito. Kaya binigyan nila ito ng 58 out of 80 na score. Para sa akin, okay na yon. Kasi, hindi naman talaga, understandable, hindi lahat kumakain ito. It's just too sweet.
Pero favorite to ng nanay ko. Favorite siya ng karamihan na medyo kahenerasyon ng nanay ko. <laughs> Alam mo yon? Pero sa mga medyo Gen Z, Gen Z na parang hindi na rin mahilig dito. So, yeah, naiintindihan ko and okay lang kasi hindi naman siya ganung, para sa akin hindi siya ganung kalaking, hindi siya ganung ka-big deal sa kultura ng Pilipinas, itong chocolate candy bar. Yeah. So, yeah, it's fine. Next! Okay, eto na. Papunta na tayo sa mga controversial na pagkain Pilipino. Ano? Opo! Ito po ang isaw ng baboy. Ayan. Binigyan nila ito ng 39 over 80 na score. Kung ako, na napakahilig sa isaw, at talaga namang halos linggo-linggo kong kakainin ng isaw, <laughs> pag galing sa trabaho, dadaan ako sa bilihan ng isaw, medyo masasad ako rito. Kasi, eto ha, unang nood ko, sabi ko, hala, international to, international channel, isaw ay isang kilalang pagkain ng mga Pilipino. Bakit naman ang baba ng score nila? Pinanood ko siya pangalawang beses. And guys, nakita ko yung picture ng isaw na tinikman nila, yung finlash nila sa screen. Parang kung ako rin yun, hindi ko siya masyadong magugustuhan at hindi ko siya kakainin. Sobrang kapal niya. Para sa akin, sobrang, alam naman natin, di ba? Ayaw natin ng isaw na makapal. And you know what it means. If you know, you know. Kapag ganon yung itsura ng isaw, if you know, you know. <laughs> And binanggit ito ha, again, again, again. Hindi nila masyadong nagustuhan yung isaw na inihain sa kanila. But then, sinabi nila kung ano yung isaw na gusto nila. And that is yung isaw manok or isaw ng manok. What you call that, yeah.
Isaw that's like that. The one like that.
The thin one.
The isaw, the ancestors of the chicken.
The chicken.
Pork, a 0.
8 out of 10. I like the letter S.
So, ganun ba ka-negative pag hindi nila nagustuhan tong isaw ng baboy? Para sa akin, hindi. Actually, nung una, oo, nasad ako. Kasi this is isaw. But then, tinry kong panoorin ulit. Ang dami nilang binibigay na examples. Actually, nabobroaden pa nga nila eh yung knowledge nung manonood dito. Hindi lang kasi isaw baboy, merong isaw manok. And yun yung gusto nila. At yun naman talaga yung gusto ng karamihan. Marami talaga hindi kumakain ng isaw baboy, mas kinakain natin ng isaw manok. So again, na-appreciate ko na hindi sila nag-focus lang dito sa inihain sa kanila. At dun sa picture talaga na yon, feeling ko hindi ko rin siya kakainin. Or hindi ko, kakainin ko siya, pero hindi ko siya ganong magugustuhan. Kahit gano'n ako kahilig sa isaw. Because you know what it means. But yeah, instead na mag-focus sila sa negative things dun sa isaw baboy na inihain sa kanila, sinabi nila na masarap ang isaw ng manok, yung mais. Sinabi pa nila yun. So for me, nagpo-promote pa rin yun ng culture ng Philippines. That's how it is. And also, sinabi pa rin nila yung fried isaw, na hindi lang siya ginigrill, pina-fry siya. So, another good thing, another plus point for me bilang isang Pilipino na maraming nakakasalumuhang ibang tao since nasa ibang bansa rin tayo.
Have you tried fried isaw?
Yeah.
I like that.
Hindi talaga masama para sa akin itong naging reaksyon ng BINI na ito, no? Opo, next! Okay, dito tayo sa Yema. Nirate nila ito ng 69.5 over 80, which is okay, which is good. And ano ba naman ang Yema? Masarap naman talaga ang Yema. If you like sweets, you like Yema. That's it. <laughs> Dito tayo sa balot. Binigyan nila ito ng 53 out of 80 points. Alam nyo guys, mataas yun. Para sa akin, okay na yun. Okay na yun. It's a good thing. Kasi marami naman talaga hindi kumakain ng balot, guys.
Ako kaya kong tatlo, apat na balot <laughs> isang upuan. Yes, I can do it. Pero hindi naman pare-pareho mga Pilipino. Pero sasabihin natin, eh syempre, nasa ano yun eh, may camera. Dapat man lang nag-act kayo na gusto nyo na okay sa inyo. I think, yung 53, they're being generous. <laughs> Considering the fact na marami naman talaga may ayaw sa kanila ng balot. So, yeah, ayaw nila ng sisiw, pero kinain nila yung yellow part. So, kung iintindihin natin, sabi pa rin nila, you should eat the yellow part. You should try it. So, parang ini-encourage pa rin naman nila eh. Nag-encourage pa rin sila to eat, but they just don't eat the sisiw. And that's it.
Maybe if they didn't have a duck formed inside, I could be able to eat it.
It's not a 10 out of 10 because I don't eat the sisiw.
<laughs>
I like the yellow part.
Oh, okay.
Yeah, yellow part is good with vinegar and salt. 9 out of 10 because I don't eat sisiw. But I really love balot.
So, para sa akin, okay lang. Okay lang. Okay lang. Iba-iba talaga tayo ng preference, guys, eh, no? Yeah. Eto, <laughs> dito tayo sa Betamax. Sa Betamax, binigyan nila ng 17.5 out of 80 na rating. My heart. My Betamax heart. <laughs> Again, unang beses ko napanood to, sabi ko, ang sarap ng Betamax. Bakit nagmukhang hindi masarap nung kinain nila? But then, again, kung titingnan niyo po yung picture, ang kapal! Ang kapal <laughs> ng dugo. And hindi siya ganon na ibinebenta or hindi siya ganon iniluluto sa atin. Usually, maliliit siya. Kasi pag makapal siya, parang hindi masyado naluluto yung loob and sunog na yung labas. Hindi talaga yun masarap. And hindi talaga yun masarap. I don't know if this is, sinabi ba kung ito ay chicken blood or pork blood? Kasi naghahanap ako dito sa US ng chicken blood. Wala talaga ako makita at gusto kong gumawa ng Betamax. Balikan ko nga, balikan ko kung chicken blood siya or pork blood siya. Kasi usually ang ginagawa nating Betamax ay chicken blood, right?
It's the blood of pig.
Pig blood.
Feeling ko ano eh, feeling ko yung pagkakaluto, hindi siya ganong pagkakaluto dito. And hindi siya mukhang luto. <laughs> Alam mo yon? Hindi siya yung inihaw tulad ng sa atin. Feeling ko may lansa siya. And kung titingnan mo talaga yung picture, hindi siya ganon kung paano natin siya makikita sa Philippines. Next, Mamon, 68 over 80. Mataas ang score. Okay tayo doon. Pero hindi ako mahilig sa Mamon. <laughs> Eto na ang viral na viral na turon. <laughs> Na turon, diba? Turon with sugar coat. Diba? Ang viral na viral na turon. Actually, nakita niyo yung expression nila nung dinala yung ano, yung turon, pinakita sa kanila. It's so glossy. <laughs> And ako rin naman, as a Filipino na nanonood ng video, sabi ko, ha? Napaka ano, napaka, parang ang dami niyang sugar sa labas. Ganun ba talaga ang magturon sa ibang bahagi ng Pilipinas? I don't know. Pero hindi ganun yung turon na kinalakhan ko. And para sa akin, eto na naman. Iba na naman yung matitikman nilang turon doon sa shoot na ito than yung turon na kinakain talaga natin sa Pilipinas. It matters kasi, guys, eh. Para sa akin, nagmamatter siya. By the way, guys, yung turon, binigyan nila ng 70 out of 80, which is okay naman din talaga. Talaga nagtrending lang yung turon without sugar. <laughs> But I think ang ibig sabihin talaga nun is yung turon na wala namang ganun karaming sugar sa ano, sa labas. Ganon din kasi kinalakhan ko. Ayoko rin kung ako rin, ayoko rin ng masugar sa labas. So, yeah.
Okay, taho, binigyan nila ng 65 over 80, which is okay na. Okay lang na score. I don't eat taho personally. And yeah, meron tayong comment. Pag nalaos kayo, ito medyo seryoso. Medyo seryoso, mahaba-haba. Pag nalaos kayo, maaalala nyo ang mga pagkain na yan. I am not a fan nor hater when I watch it. I was wondering why so many people in the Philippines following these people with no character. Ang big word nun, opo! Kaming mga OFW, kahit hindi nagstay sa Pinas sa matagal na panahon, ayan ang mga cravings namin. And we are also proud to share those food here with diverse nationality. And look at you guys! What a shame with crying emoticon. Grabe. Medyo ano to ha, medyo seryoso, medyo mabigat to. Well, igagalang natin ang naging opinion, di ba, nitong OFW na ito. Ay, grabe! Ikaw na, Jude! Gwen, my God! I like you sana, kaso turon without sugar? Lol. <laughs> Eh kasi nga naman, ang turon naman talaga ay saging at asukal. Hindi, pero kung mapapanood mo kasi, kung panonoodin at iintindihin mo yung context ng video, hindi naman niya sinabing turon na walang asukal. Ang ayaw daw po nila ay turon na sugar-coated masyado. Meron ako nakitang comment, turon, meron bang turon eka na walang sugar sa labas? Hindi ko alam sa iba, hindi ko alam kung ganun talaga yung original na marami talagang sugar sa labas. But personally, pag nagluluto yung nanay ko po ng turon, wala pong sugar sa labas. At ayoko rin ng turon na maraming asukal sa labas. Okay na sa akin yung matamis yung loob. Tapos, hindi, ala na sugar sa labas. Okay na ako dun. So, kung ilalagay ko yung sarili ko sa sitwasyon nila, I think hindi ko rin siya masyado magugustuhan. Yung parang naging turon na banana cue ang style.
Halina, tumutok na sa Tinig ng Masa, kwento ng bayan, dito mo maririnig lahat.
Well, dito na po nagtatapos ang ating unang, unang, unang video para sa segment na ito. Sana po nag-enjoy kayo sa panonood at marami pa tayong pag-chichismisan.
Balita'y totoo, direkta, malinaw, walang paligoy, bawat salita'y sigaw.
That's it. Bye, mga kachokaran! Like and subscribe for more chismis.
Para sa tao, hindi lang palabas.
May mga live videos din po si Kachokaran na mapapanood nyo para sa updated news nationwide, especially sa Nueva Ecija.
Impormasyon na para sa lahat. May saysay bawat talakayan.
So ayan, please like and subscribe.
Damdamin natin ay pinagsasama yan.
Thank you!
Hindi lang chika, may kabuluhan. Hatid sa inyo ng buong katapatan.